Alam niyo po, ah, kinukumpleto pa ng Naval Intelligence yung investigasyon nila, ayaw kong pangunahan. Pero ah, yung findings po confirm na ito po ay galing sa ibang bansa at ah, ito po ay nanggaling sa isang mothership at ah, sa report din ng Navy ay yung kulay nito na dilaw ay nag-i-indicate na ito po ay ginagamit sa isang scientific ah, research na visible sa taas.
Mhm. Mhm.
So yung nakita po sa Masbate na submarine drone ay iniimbestigahan po ngayon.
Hmm.
At magpa-file po ako ng resolution sa Lunes para magkaroon po ng investigasyon ng Senado patungkol dito.
Mhm. Hmm. So sir, ginagamit ito sa scientific research o, ah, ang sabi niyo surveillance?
Pre- preliminar, preliminarily, mm.
Oho.
ang datos na nakalap ko, ito ay hindi for military purposes pero hindi pa confirm yon.
Ah, okey. Mhm.
Mm. So, marine, uh, marine and scientific research. At sangayon sa International Law of the Sea, dahil ito ay naku, nakita sa Masbate, nasa loob ng ating uh, karagatan, eh dapat po may permiso ang coastal state para mag-conduct ng isang scientific research ang isang uh, ibang bansa.
Mhm. Mhm. So the mere fact na wala po itong permit, illegal po yung ginawa nila na pag
Aalamin pa ho natin yan sa Department of Foreign Affairs kung may permit ito.
Uh-huh. Hmm. So isang klaro ho, hindi ito for military purposes, sir?
Iyon ho ang preliminary na natatanggap ko.
Mhm. Sir mhm, pero identified na po ba saang bansa galing yu
Hindi pa conclusive yon. China yung preliminary na sinasabi.
Saan po, sir?
China yung preliminary na sinasabi.
Ah, China, oho.
Mm-hmm.
So sir, yung inyong reso, magfa-file kayo para mag-conduct ho ng, ah, Senate hearing ang ano hong committee?
Opo, uh, yung Maritime Committee, Special Committee on Maritime uh, Laws.
Mhm. Mhm. At ang objective po niyan, malaman kung, ah, may permiso ba ito?
Saan galing ito?
Oho.
Meron ba itong permiso?
Mhm.
Ano ang ginawa nito? Kasi ngayon po ay dinadissect na, binubuksan na po yung, yung uh, drone.